Anak, anak, tulungan mo ko. Naku, kinakawawa nila ako dito, anak. Mamamatay ako dito. Tulungan mo ko.
Zoe, you okay?
I'm so stressed out. Hindi ko, hindi ko na kayang kainin yan sa inyo na yan. Ano na gagawin ko? Gulo-gulo na ako.
Kawawa ka naman, Zoe. Well, kahit sino naman masistress tsaka mawawalan ng gana kung alam nilang malapit na silang makulong.
Pwede ba? Huwag mo nga akong binubuli! Yan! Yan! Lagi sa'yo! Zoe! Zoe! Hey! Ano? Ano? Lalaban ka?
Enough!
Justin, pwede ba? Tama na!
Ma'am,
Mo ah! Mas ka na dito! Ha? Napaka-epal mo eh!
Zoe! Ma'am Justine, tama na please!
Justin, pwede ba? Tama na?
Nakakahiya.
Babae niyan eh!
Pasok po.
Net.
Ay, Nay!
Anak!
Ah, Nay, si Miss Irene po.
Hi.
Ah, Ma'am Irene, si Tito Michael ko po pala.
Hello.
Hi, pleasure to meet you.
Hello.
At si Nanay Lyneth ko po.
Hi.
Nay, si Miss Irene po, kaibigan daw po siya ni Doc Carlos sa U S.
Ah, ay, hello.
Hello.
Ako si Lyneth. Ako yung asawa ni Carlos.
Mm-hmm.
Ah, paano nga pala kayo nagkakilala?
Dati niya akong pasyente sa U S.
Ah,
You know what, Lyneth? You're so beautiful. Alam mo, marunong talaga mamili itong si Carlos eh. You know what? He's one lucky guy. Hindi ako nagtataka na ikaw yung pinili niya.
Ako eh, maswerte din naman ako kay Carlos.
Talaga? Nasaan nga pala siya?
Um, he's getting something. Uh, drinks.
Okay.
Naku, tamang-tama yung dating ninyo kasi ready na yung pagkain. Pwede na tayong kumain.
Sakto pala. Um, pero pwede bang makigamit muna ng restroom? Kasi kailangan mag-freshen up ako para fresh ako pag nakita ko ni Carlos. Tagal ko na siyang di nakita eh.
Ah, ah, oo naman. Ah, ah, nandito yung, ano, yung powder room.
Sige.
Diretso ka lang.
Thank you.
Ah, halika na. Mauna na tayo.
Kumusta na?
Sige po.